Takas ka. Yan. Bakit tatakas?
Pilit kinakaya na bumangon mag-isa sa kama. Kahit ginawa ko ng tubig ang alak, di tumatama. Sakali mang magbago ang isip mo, ako'y lagi lang namang nasa gilid mo. At kahit na ano pa gawing pilit ko, ako'y di mo nakikita. Kaya tanggapin di mo na ako kailangan, sana naman nilabanan mo. Anong nangyari sa tayo hanggang sa huli? Tila ba nakalimutan ang ayoko bang mawala ng pag-asang mga mata mo'y masilayan ko? Kahit ano pang gawin kong pagkukunwari, tila ba nakalimutan ang kalimutan ka?